Mama Od.
Hindi, yung isa pa.
Mama Od.
Hindi yung namatay, Lola.
Tinay.
Tinay, ayun, ang pangalan mo na ngayon.
Ayan, nandito ako sa talungan. Ang daming bunga. Ayan o, nakasayad sa lupa. Ayan. Ang lalaki. Ang lalaki ng bunga ng talong. Ayan o. Yan, makakarami na naman tayo ng harvest sa talong. Linis.
Pinardoa mo ba yun?
Tinakpan mo yung iyong chocolate. Ha? Ang dami, oh. Daming bunga. Hmm.
Ah. Isa pa.
Ano pa dyan, oh?
Yan o. Oh.
Yan, mag-harvest tayo ng bunga ng ating talong. Oh, di ba? Oh, lalaki. Mm.
Nakita ko.
Uy, dapat ma ma-cultivate
Hmm.
kasi yung kanyang, oh. Kaso tingnan mo, naulan talaga, may
Kaya kunin mo na yung nasa tabi niya.
butas. Ala, ano yun, nalaglag. <laughs> Ay, may butas na, oh.
Kaya nga.
Kunin ko na rin ito.
Hmm, kunin mo na yan.
Oh, oh, butas.
Hmm. Yan o, yung isa katabi, malaki na rin. Oh.
Ito.
Hmm. Oh, wag mo na.
Ah, ay, nakuha ko na eh. Huwag tayo.
Nakita ko, ayun, malaki.
Ito, oh.
Hmm, kuha ka.
Ano, pababa muna, mamaya na ulit dyan.
Hmm.
Huwag natin kunin yung maliliit.
Mm. Kaya may maliit pa yan.
Maliit pa yun eh.
Yan o.
Pachi!
Hmm, dapat.
Eto.
Hmm. Ala, nabulok na.
Mm.
Oo, sayang.
Kuya, malalagay mo.
Itapon na.
Mm.
Ito may butas na din, oh.
Finish pa rin tayo.
Mm.
Kunin ko na ano.
Mm.
<laughs> Hindi, para lang. Ganyan.
Kuya Card, harvest ka. Huwag ka tatalikod.
Hindi nga sila marunong.
Yan.
Ito medyo matitigas na to.
Yan yung baba niya, no? Be, matamaan ka, be. Tumama sa ano mo.
Matigas na ito.
Mm.
Hindi yata nagugulay si Manong ah.
Hmm.
Oh, nalaglag na naman yung isa oh.
Mm.
Sayang. Oh, ang daming nalaglag.
Kaya nga.
Baka kinakain ng worm.
Oo nga, may butas yung iba.
Baka.
Oh, tingnan mo. Maliit pa.
Mm.
Pero may butas na.
<coughs>
Sayang naman. Oh. Ang daming nabubulok.
Yun pa, oh. Ilan talaglag.
Mm. Mm.
Yun.
Ay, oh. See? Bulok.
Hmm.
Mm.
Yan, sa may paa mo. Yan, kunin mo na din itong ano. Hmm. Mata, sasayang lang. Hmm.
Ginagawa mo, Ines.
Yun, meron pa ron. Ayun.
Hindi, kukunin ko yung mga ano dito. Mm.
Yes, wag dyan sa daan, be.
Huwag anak yan. Sayang, oh.
Yan, sa ilalim. Yan o. Kunin mo na ito at pagbalik kayo, buti ko makabalik na isang linggo kagad. O hindi makapaggulay na naman si Manong eh. Ito.
Dami.
Tingnan natin kung may bunga yung patola.
Nagawa mo.
Be, wag yung daanan. Ah, hagdan. Ba, marunong din ang baby ah. Gumawa ng hagdan-hagdan ah. Hmm, yan, okay na yan. Tabi mo na muna dyan.
Dito. Dito. Taas mo na. Hindi naman, hindi mo alam?
Ay, may mga bulaklak na dun sa aking pinyahan.
Shadow? Shadow? You're in the plant?
Ah, kunin mo yung mga kaya, yung mga ano ni Anong na.
Shadow, you
Ay, hindi. Pwede naman pala ano yan.
I go. I go. Okay, Shadow.
Yun, umusok na.
Hmm.
Tara dito pa.
You don't like a dog!
Nagbibinggo ang mga makukulit.
<laughs> Kabili pa mga limang mang suha.
Yung rambutan natin, kakaunti pa yan.
Yan.
Santol. Yan ang aking luyahan. Mm, luya. Ito. Sili. Bagong cultivate.
Oo, talaga naman. Eh! Si ate yan!
Tapos,
Tete!
ito ang, yan.
Ay, dito pala si Tete. <laughs>
Yan. Yan, niyog at saka kape. Yan, kape.
Eh, moka!
Ito talungan ulit.
Yan, isang araw na ano, na trabaho.
Talong.
Eh, maya tayo, pati, mainit pa.
<laughs> Yan yung,
Hindi yan maglalakad eh, wala nang init.
pak. Kuha tayong talbos.
So,
Magtalbos tayo ng kamots.
uwi tayo.
Mm-mm.
Ito, mga dulo nito, mahahaba eh.
Mm. Yan o, ang taba. Ang taba ng ano, kape. Ang lalaki ng dahon.
The coffee maker.
Aba, ito na ang okra.
Sayang yung ibang upo mo, tino, nasira.
Mm.
Oo. Kinain kasi ng ano yan? Kinain ng langgam ang ilalim. Ay, hindi ko na cultivate.
Sayang.
Malilito kay Manong eh. May sili na naman dito.
Gabi.
Sasama kayo palabas?
Palabas ko.
Bakit?
May, may padala akong ano.
Ah.
Bigat, bigat. Bigat.
Ay, manguna-una na pala kayo palabas. Kasi babalik pa kayo dalawa eh.
<laughs> Maya-maya daw kami eh. Mga alas singko.
Kasi babalik pa kayo dalawa eh. Ano ba dala nyo? Ano ba yan?
Yung saging, tiniba ko.
Ano yan, te?
Ano, makahiya.
Aba.
Ay, panggulayan lang pala yan.
Oo. Hindi na yung panlaman.
Kala ko, papalamanin.
Hindi. Para meron lang ano.
Okay lang naman gabi-gabi. May dala kami flashlight.
<laughs> Nagbibinggo pa yung tatlo.
Wala ang ang upo, ano, ang, ang nagka...
Sayang, oh.
Pero pwede pa naman siguro yung pananim.
Sana. Ayun, oh, pwede pang magulay yun na doon.
May ano pa eh. Ano ang puno niya eh. Kinain ng langgam. Hindi nakaabot yung nabili ko. Bumili ako ng pang ano sa langgam. <laughs> Tama na yan. Pa itong mga sitaw siguro marami na. Oh, hinahinog na nga oh, yung sitaw. Gumulang na.
May mga sitaw pa oh.
Ayan oh. Ang aking upo. Nabulok. Nabulok ang upo. Ito, pwede pa ito. O, tingnan nyo ang aking Baguio beans. Mm. Sayang oh. Sayang ang upo ko. Nabulok ang upo. Ayan oh, nabulok. Ayan, sa kabila. Linis na. Ang pinyahan. May tanim na uling bago.